Nagbukas nga pala si Papa Tampi ng limang bug egg. Nagluto rin pala siya ng spaghetti gamit ang mamahalin na mga prutas. Subalit naging salad yung hiningan ng baboy. Ngayong araw nga pala ay susunduin na si Tampo. Dahil excited na si Tampo umuwi. Kaya naman ang naisip nga pala ni Papa Tampi ay uwi muna si Tampo sa bahay. Dahil nga pala medyo may kalayuan ng eskwela namin. Kaya naman susubukan ni Papa Tampi kung kaya ni Ready. Bali nga pala tatlong balik ang gagawin ni Ready. Kaya naman susubukan natin ni Papa Tampi. Dito nga pala ay pauwi na sila. Bali nga pala 60% na lang yung battery ni Papa Tampi. Kaya naman si Tampo ay sobra siya dahil uwi siya na maaga. Dahil nga pala hindi kami sabay umuwi. Dahil nga pala ang uwian nila Tampo ay 11. Ang uwian nga pala namin ay alas 12 pa. Bali nga pala tumatambay lang sila sa 7-Eleven. Papagastos nga pala si Papa Tampi kay Tampo. Dahil nga pala kung anong binibili ni Tampo. Dito nga pala meron pa siyang ilang minuto na natitira. Kaya naman nagpahinga muna siya. Dito nga pala tinignan ni Papa Tampi yung notebook ni Tampo. Para naman makita ni Papa Tampi. Dito nga pala umalis na ulit si Papa Tampi. Dahil nga pala susunduin na ako. Pagkatapos nga pala nandito na kami sa bahay. Nakita ko nga pala si Tampo ay naglalaro na. Kaya naman naglaro na nga pala dito si Papa Tampi. Meron nga pala sa kanya nag-abang. Nangihingi pala siya ng pera. Bibigyan na nga pala ni Papa Tampi ay biglang namatay yung monitor. Kaya naman pala si Aslong nasa larin. Dahil hinugot ni Aslong yung saksakan. Dito nga pala napatawa ko. Kaya naman binalik na nga pala ni Papa Tampi yung saksakan. Dito nga pala nagsimula na siya maglaro. Agad nga pala pumunta si Papa Tampi sa may nagluluto. Dahil nga pala magluluto siya. Dito nga pala ang hinanap ng baboy spaghetti. Kaya naman nag-search si Papa Tampi kung paano magluto ng spaghetti. Buti nga pala nakakita siya. Kaya naman divine nga pala ang kanyang pinili. Dahil nga pala madali lang ang mga prutas nito. Dito nga pala nagtanim si Papa Tampi ng tomato. Pati nga pala ay corn. Dahil nga pala ito ang kailangan sa spaghetti. Kailangan din pala ng ember lily. Nanghingi pala si Papa Tampi ng beanstalk kay Tampo. Dahil kailangan din ito. Kaya naman dalawa ang binigay ni Tampo. Dito nga pala bumili si Papa Tampi ng watering can. Tapos nga pala si Tampo ay naglagay ng sprinkler. Dito nga pala meron nakita si Papa Tampi na bell pepper sa tanim ni Tampo. Kaya naman nanghingi pala dito si Papa Tampi. Dito nga pala ay para yung mga stick ng spaghetti na lang ang kanyang gagawin. Baka kasi maganda ang reward dito. Dito nga pala nagpalit na si Papa Tampi ng save slot. Dahil nga pala kailangan doon ng bone blossom. Meron nga pala si Papa Tampi ng bone blossom. Kaya naman kumuha siya. Bali nga pala dalawa ang kailangan. Dito nga pala nilagay na ni Papa Tampi sa lutuan. Pagkatapos nga pala yung bell pepper. Dito nga pala yung malapit na matapos. Nung nakompleto na nga pala, pinindot niya na yung cook. Dito nga pala maghihintay siya ng 18 minutes. Bago nga pala ang lahat ay nagbukas muna siya na bug egg.
So ayan mga katampi, magbubukas na tayo ng egg. Ayan mga katampi, buksan na natin yan. Ayan, dalawa muna, dalawa muna. Snail! Langgam! Ano ba yan? Wala yung snail na naman. Yan, ano yan? Ano na naman yan? Ano ba yan? Puro langgam. Ayan, dragonfly na lang yan. Dragonfly, nag-iisa na yan guys.
Tik na yan.
Pagkalipas nga pala ng ilang minuto ay kinuha na ni Papa Tampi.
Oh, parang hindi naman, ano to eh, spaghetti. Amber, Prismatic, Bone Blossom, Bell Pepper, Tomato, Corn, Spaghetti. Ito pala spaghetti guys, amber lang siya. Kaya naman bibigyan na nga pala natin kay Baboy, kaso nga lang salad na. Wala na yung spaghetti, pero testingin natin mga katampi. Ano kaya ibibigay sa atin ito mga katampi? Try this food. Ayan. Ibibigay sa atin guys. Uy, taco fern. Gourmet egg. Uy, corn. Corn, yun lang. So ayan guys, lalagay ko na nga dito yung egg guys. Ayan. So hanggang dito na lang pala ang mga kastorya guys. Kaya naman paalam sa inyo.